Dun sa mga tinatablan ng drama ng mga Duterte tsaka ng mga taga-suporta nila, eh, balikan niyo sana yung ano, yung individual na kwento ng mga nabiktima. 'Di ba pinaka-high profile yan yung kay kay Kian Delos Santos. Available yung mga documentaries online, mapapanood niyo kung gaano kalupit itong, ah, war on drugs na ito at biniktima isang batang walang kamuwang-muwang at convicted yung tatlong pulis. Sinuwerte na nga lang at merong C C T V footage. Eh, pero ilan ba roon sa libo-libong pinatay yung walang benefit ng C C T V footage pero pinagbintangang adik, kaya pinatay.
At nung unang mga nung unang mga buwan ay dinepensahan ni Digong yung mga pumulis, yung mga pulis na pumaslang kay Kian de los Santos. Nung nagkaroon ng survey na pinakama, pinakamataas niyang pagbaba, eleven percent, doon lang siya uh, nagsimulang ikondena yung nangyari.
Mm.
Pero for uh, one or two months, sinusuportahan niya yung nangyari. Sinusuportahan niya, pinagtatanggol niya yung mga pulis. Huwag natin kalimutan yon. Nung bumaba lang ng eleven percent, tsaka lang siya uh, uh, bumitaw dun sa kanyang orihinal na pagdepensa dun sa mga pumaslang kay Kian de los Santos.
Eto pa, 'wag natin kal At tapos dun sa pagdinig ng Senado, 'di ba yung kaisa-isang pagdinig ng Senado kung saan humarap itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, may hirit dun si Bato dela Rosa na nung panahon na yun siya yung P N P chief. Eh, ang tingin nila adik yung tatay. Dahil daw sa itsura, sa sa bibig.
Oo, dahil daw, dahil daw bungi-bungi.
Oo, tsaka yung sa itsura ng labi.
<laughs> Grabe.
Ah, ganun pala yung screening kung mukha kung mukha kang adik
Mm. Mm.
deserve mo 'yan 'no? Isipin mo yung gano'ng kalokohan, P N P chief at senador na yun, ah, gano'n mag-isip, ah.
Eh, buti na lang. Sabi nga ni, di ba, sabi sabi ni Bato, shit happens.
Hmm.
No? Shit happens. Yung mga pag meron daw collateral damage. Eh, ang dami ng collateral damage. Mahigit isang daan at limampu yun. Mga sanggol, mga bata, mga lolo at saka lola, no? Ang daming pa nun. Na, ang daming shit nun, no? Uh, kaya tapos ganun lang ang statement, shit happens, no?
Imbornal na yun. Eh, 'pag gano'n kailangan mo na ng Yun nga yung yun nga yung hinahanap ko, eh, parang tahimik si Bato ngayon.
Nasaan na kaya si Bato ngayon? No, tahimik. Hmm. Well, eh, yung, yung final ni Torreon, yung final ni Torreon sa Supreme Court, siya rin yung nire-represent.
Mukha bang susunod na? Mukha bang susunod na? Hmm, medyo ta mukha bang kinakabahan na si Bato?
I'm sure, no? Dahil hindi lang to writing on the wall, no? I'm almost sure yung susunod na wave, yung second wave ng warrant, siya na yung kasama.
Eh, bakit naman? Siya lang naman yung P N P chief nung time na implementer lang, ano ba naman yun.
Implementor at architect ng Tokhang, no? So, ayun.
Oo, grabe, grabe, grabe talaga kayo kay Senator Bato.
Uh, baka hindi na siya makatulog, no?
Mm, baka naiyak na ngayon yun.
Pwede, pwede.
Oh. Yung ano, eto isa natin pag-usapan 'no, eh, hindi ba ma-transfer itong sympathy na ito dito kay, ah, Sara Duterte naman? Baka naman siya yung maging rallying point nito.
Well, well, posible naman yon, no? Pero for now, medyo hindi sila nakakalamang. Dahil una ay konkreto na yung crimes against humanity. Hindi na siya theoretical. <laughs> Hindi na siya theoretical. Ito na, nakasampa na yung kaso. At lilitisin na yung kanyang ama, na kung wala yung kanyang ama, ay hindi naman siya magiging vice president. Kaya naman siya naging nakilala uh, ay dahil sa kanyang ama.
Hmm.
Ibig sabihin, pag yung kanyang ama ay nag-unravel dahil dito sa crimes against humanity, eh sigurado tatamaan siya at hindi lang siya, pati yung kanilang mga kaalyado na sa ngayon ay tumatakbo sa Davao at sa, sa, sa Senado.
Hmm. Hmm.
No? At uh, directly or indirectly, tatamaan din yung mga senador na nagbabasilit doon sa pag-convene ng trial court na medyo indirectly tulong kay Sara at yung may pagkiling na i-acquit si Sara kung sakaling uh, matuloy yung trial. So, ito maraming tatamaan dito.
Mm.
Dahil konkreto na yung crimes against humanity eh. No? Yung buong mundo, no, na malaking bahagi ay kasama sa I C C, ay kasama diyan. Tapos eh ikaw haharap ka sa mundo na hindi, oh, kawawa naman, inapi, hindi makatarungan, no? At dapat yung anak niya ay hindi convict, no? Lalo na yung anak niya kasama dun sa testimony ni Lascañas sa crimes against humanity kahit hindi siya kasama dito sa warrant, no? So, ibig sabihin, medyo tatamaan naman dyan yung mga senador.
Mm.
Pero teka, teka, baka mali ako. Baka yung iba dyan ay sobrang kapal na ng uh, balat, hindi na kahit hampasin mo ng dos por dos, hindi mararamdaman.
Baka magasgas yung dos por dos.
Okay. No, sorry na, sorry na. Oh, baka, baka ino-overestimate ko yung kanilang hiya.
Gusto ko lang dagdagan, Senator, dahil speaking of the senators, eh, curious ako kung ilan sa kanila magsasalita. Yung mga enablers ni Duterte, ilan sa kaya, ilan kaya sa kanila yung magsasalita, lalo rin sa ilang mga tumatakbo sa alyansa para sa Bagong Pilipinas.
Sino?
Yung tipong meron kaya silang pahayag tungkol dyan?
Oh.
Diba?
Ay, yung ibang tumatakbo.
Paano kaya nila lalaruin yan?
<chuckles> Ha? <chuckles>
Basang-basa mo, Senator, yung mga nasa isip ko eh, no?
<laughs> Nakikita ko yung thought bubbles mo eh. Papunta ka na ron.
Kilalang kilala.
Oh.
Oo.
<chuckles> Ha?
Siguro, pag nanonood yung mga yun, bakit ba tayo lagi pinaparanggan nito? Sabi ko nga nung isang episode, kung tinamaan kayo, kayo yun.
Sino, sino? Sino, sino? No?
Si Toot, tsaka si Toot.
Oo, oh, nag, uh, alam ko, nagpaabot eh. Na huwag naman kayo masyadong mag-gloat.
Ha? Talaga?
Mm.
Kailan?
<chuckles> Ha? Kanina, ha? Huwag naman kayo masyado mag-gloat, 'no? Eh, eh, talagang yung host talaga mahilig mag-gloat yan.
Talaga, ano sabi?
Hindi lang mahilig mag-rant, mahilig pa mag-gloat, 'no?
G L O T?
<chuckles>
'Yun ba, G L O T?
G L O A T. Hmm.
G L O A T? Hindi naman kami naggo-gloat dito, eh, nakikiramay nga kami doon sa ano, eh. Dun sa mga trolls, paki-Google na lang ibig sabihin ng gloat.
Mm.
Mm.
Oo. Oo.
Hindi, parang masaya ka sa misfortune ng ibang tao, yun na lang, sige para hindi na kayo mag-Google. Oo, hindi naman kami naggo-gloat, eh.
Ito kayang ito kayang I C C kay Digong, itong kaso na ito, anong tingin mo rito, people's issues ba 'to?
<chuckles> Alam ko kung saan pupunta 'tong usapan na 'to, eh.
<chuckles> Innocent question, 'no?
<chuckles> Hindi inosente 'pag galing kay senator, eh, sasagutin ko.
Mm. <chuckles> Hmm.
Well, sa pag-iikot ko
Hmm. Saan ka nag-ikot? Saan ka nag-ikot? Trinoma? Sa
<chuckles> Sa pag-iikot ko sa'min sa Dasma, diyan sa Magallanes, diyan sa Forbes Park, sa'min, bandang Rockwell, eh, people's issue.
<chuckles> Oo. Oh. Hmm. Oo. Ah, okey. At least, ah, at least paminsan-minsan magkaparehas tayo ng posisyon, paminsan-minsan.
Hindi seryoso, issue 'to siyempre. Mm. Ah, bakit meron bang mga ano, meron bang mga, ah, nag-iingat pa rin?
Hmm.
Hindi actually ano, the fact na arrested na si ano 'no, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, naisip ko lang dapat mas tanungin yung mga tumatakbo sa pagkasenador, eh. Ano ba yung posisyon nila rito? Para ma-out naman yung mga enablers dati na nagtatago ngayon sa saya ng administration ticket. Dun sa mga nakaupo pa ring senador.
Parang tahimik. Parang parang kuwan talaga tahimik na tahimik, eh, 'no?
Oo, parang sumisilong muna sila sa bubong, eh.
'Di ba parang Ay, bigyan mo bigyan mo naman ng bigyan mo naman ng dalawang araw.
"O silong muna tayo rito medyo magulo."
Ikaw kasi masyado kang excited, eh, excitable ka, eh.
Ah?
Bigyan mo naman ng kuwan 'no, ah, hanggang bukas.
Eh, siyempre, eh, impatient tayo, eh. Patience is not my virtue, eh.
Oh, hanggang bukas, bigyan mo naman hanggang bukas 'no, tapos tsaka ka uli mag-rant.
Hmm.
<chuckles>
Eh, anticipate na naman natin yung mga sasabihin niyan, eh.
Binibigyan nga natin, eh, ng kaunting, ah, ah, anong tawag diyan? Ah, yung binigay ng I C C kay kay Justice Secretary Guevarra no'n, palugit. Bigyan mo ng kaunting palugit.
Palugit. Mm. Hindi, pero you agree sana hmm.
Pero <unintelligible> sana rin hindi makalimutan dahil lahat naka-focus kay Digong, eh. Sino pa ba yung iba?
Oo nga, pero
Sino ba yung mga enablers? Sino ba yung Secretary of Foreign Affairs na nagsalita sa U N defending Tokhang hanggang twenty twenty?
Uy, tahimik yun ngayon, ah, tahimik, tahimik.
Oo nga, oo nga. Sino ba yung kwan? Sino ba yung Justice Secretary? No? Na halos hinangan, no, itong mga, ah, mga pamilya ng mga biktima para magsampa ng kaso.
Oo nga 'no?
Tapos eh pagdating sa Kongreso nung isang taon eh sinisisi pa yung mga yung mga kwan, yung mga pamilya ng biktima, bakit ngayon lang daw humarap sa kanila? Ba't ngayon lang daw nagrereklamo? No?
Kapal ng mukha.
Oo nga 'no. Oo nga 'no, maganda makausap niya si Senator Alan Peter Cayetano na tahimik lately 'no.
Kakapal ng mukha.
Eh, grabe yung pagtatanggol niya sa drug war na 'yan. Ano kayang opinyon niya rito ngayon? Pero knowing him 'no, he has a way with words, may masasabi't masasabi 'yan.
Tama. Baka knowing, uh, ano yung nangyayari, baka maging speechless.
Hmm, ganun ba? O baka umiwas na lang, wala munang ano, pagharap sa media.
Mm-hmm. Mm. Kaya,
Pero grabe 'no, I can only imagine yung pakiramdam ng mga nabiktima rito. Sabi ko nga kanina kay Senator Trillanes, kayo, siya yung mismo isa sa mga pinersecute talaga ng Duterte administration, pinabawi yung kanyang amnesty, eh, pero walang kakwe walang kakwen walang kwenta talaga yung ginawa nung ano, administration, ay hindi natuloy. Pero 'pag inisip natin, eh, hindi pa nga yung katumbas nung hinagpis at pasakit na naranasan ng mga pinagpapatay, eh, 'no? I can only imagine the the pain.
at uh, katulad, at katulad ni Senator Leila de Lima, ay pinapatira siya. Si uh, Senator Trillanes at si Senator Leila de Lima, pinapapatay.
Oo.
At yung papatay ay tumestigo na, na inutusan sila, di ba?
Oo. Oo. Mm.
Para patayin si Senator Trillanes at si Senator Leila de Lima. Kaya, oh, vindication din nila eh.
Hmm.
No? Yung kanilang uh, uh, ginawa noon, no? Uh, alam naman natin na maraming mga bumabatikos kay Senator Trillanes, pero ngayon hindi mo matatawaran yung kanyang ginawa.
Ako hindi naman sa pinagtatanggol ko si, ah, Senator Trillanes, pero just to put things in perspective, siguro naman walang hindi makakaila na siya yung consistently na talagang bumabakbak sa mga Duterte ever since. Hindi ba?
Tama.
Simula nung naglabas siya nung, ah, anti-Duterte campaign ads nung ad nung twenty sixteen bago yung eleksyon at siya yung talagang nagkakaso. Eh, yung iba talagang playing it safe din, eh, or ano lang, parang siguro nasa likod lang, eh, 'no, masahe. "Oh, sige suportado ka namin boss." 'Di ba?
Oo. Oh, sige. Mauna ka. Susunod kami. No?
Gumaganon naman ng konti.
Ah, oh. Diba?
'Yan.
<chuckles> Mga buyo.
Oo.
Tawag ka, mga buyo. Tiga buyo. <chuckles>
Taga-buyo, mga amuyong.
Mm.
Oo, you know, you have to give it to ano, to to Sonny Trillanes, oo, consistent siya diyan.